Yan, nakakain na. Nakakain na. Yan, nakakain na. Nakakain na. Pwede ko na silang iwanan, mamaya ulit ako babalik ng farm. Ako'y uuwi muna ng bahay kasi maghatid pa ng bata sa school, eh, yan. Guys, yun nga palang ano ko. Ako yung nag-hiring ng mapapangasawa nga. Ay wala namang nag-apply eh. Meron ka dyan nag-apply? Mag-hiring ng mapapangasawa. Diyan, di nilang titira. Yan, dyan titira. Yan, hanggang doon. May mga tanim na sitaw. Yung marunong mag-alaga ng farm, ha? Hindi yung basta-basta lang tatanggap ng pera. Ayan, kumain na ang aking mga paitlog. Ayan, may itlog na, may itlog. Hindi yung hihingi lang ng hihingi ng pera, eh, hindi pwede yun. Ay kung gusto mong magkapera, magtrabaho. Hindi yung hihingi na laang, ha? Ayan, guys.